Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Ako si Lerma Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Sa araw na to, ang topic ko ay 2025 Armageddon, Pope Francis, the Last Pope. Sinabi ni Jesus, "There is power once you receive the Holy Spirit. You will become my witnesses in Jerusalem, in all Judea, in Samaria, and at the end of the earth." Gusto ko lang ibahagi sa inyo na ang Papa ng Romano Katoliko ay hindi banal at hindi siya ang totoong Holy Father na siyang lumalang sa ating mga tao na nagbibigay ng buhay sa atin. Ipinahayag ni Jesus ang katotohanan na templo ng Espiritu Santo ang katawan ng tao at ang kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang Espiritu Santo. Ang katawan ni Jesus ay sagradong tahanan ng Espiritu Santo na siyang sinira at winasak ng mga pari na pinarusahan nila si Jesus at ipinapako at pinapatay sa krus. Si Jesus ay Espiritu na ipinanganak sa Espiritu ng Espiritu Santo. Bugtong na anak ng Espiritu Santo si Jesus, na sinugo ng Espiritu Santo para magpahayag ng katotohanan na ipahayag ni Jesus na templo ng Espiritu Santo ang katawan ng bawat tao. At sinabi ni Jesus, "Honor God with your body." Ang Espiritu Santo nananahan sa katawan ni Jesus, na siya ring nananahan sa katawan ko, ay siya ring iisang Espiritu na nananahan sa katawan ng buong sangkatauhan. Ay ang nag-iisang Amang Espiritual at Diyos na lumalang sa ating mga tao na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. Sinabi ni Jesus, "Mag-ingat sa mga bulaang propeta sapagkat marami ang gagamit ng aking pangalan, ngunit ang puso nila ay sa halimaw. At marami silang ililigaw ng landas." Sinabi ng Panginoon, "Huwag kayong gagawa ng rebulto na inukit sa kahoy o sa bato na inyong sasambahin. Ako si Yahweh ang inyong Diyos." Ang Espiritu Santo na nasa katawan ni Jesus, ang siyang nagbibigay ng buhay kay Jesus ay siya ring nag-iisang Espiritu at Diyos na nagbibigay ng buhay sa buong sangkatauhan. Ang Papa ng Romano Katoliko ay Antikristo, nasugo ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo. Hindi tinanggap ng Papa ng Romano Katoliko na si Francesco at ng mga pare ang katuruan ni Jesus na templo ng ESPIRITU SANTO ang kanilang katawan at ang ESPIRITU SANTO ang nag-iisang amang espiritual na dapat mo lang kilalanin na ama ng iyong kaluluwa, na parati mong kasama na nagbibigay ng buhay sa tao. Si Jesus, sinabi niya na ako ang daan, buhay, liwanag at katotohanan para mapalapit ka sa Diyos Ama. Honestly, ang mga aral at salita ni Jesus ay nagmula sa ESPIRITU SANTO na nananahan sa katawan ni Jesus. Sinabi ni Jesus na ang aking mga salita ay hindi nagmula sa akin kundi sa Amang nasa akin. Sinabi ni Jesus na ako ay nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. Sinabi ni Jesus na ang Ama at Anak ay parating magkasama. Kung kaya sinabi ni Jesus na tanging ang anak lang ang nakakakilala sa kanyang ama at tanging ang ama rin lang ang nakakakilala sa kanyang anak. Bilang isang tao na tinanggap ko ang ESPIRITU SANTO sa mga aral ni Jesus, na ang ESPIRITU SANTO ay ang Diyos na siyang amang espiritual ng aking kaluluwa, na parating kong kasama ang nagbibigay ng buhay sa akin. Ang ESPIRITU SANTO ang lumalang sa akin ay ang siyang totoong nag-iisang Holy Father na dapat lang kilalanin ng mga tao at hindi ang Papa ng Romano Katoliko. Yang si Francesco, hindi niya kayang lumikha ng sarili niyang katawan at kaluluwa. Ang kanyang katawan at kaluluwa ay pag-aari ng ESPIRITU SANTO. Pero yung puso ng Papa ng Romano Katoliko ay puno ng kataasan at kayabangan na iniidolo ang kanyang sarili at itinataas na siya yung tawaging Holy Father dito sa lupa. Pero ang katotohanan, ang nag-iisang Holy Father na lumalang sa tao, na nagbibigay ng buhay sa tao na dapat lang kilalanin ng mga tao dito sa mundo, ay ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa katawan nila para maging kaisa sila ni Jesus sa totoong iglesia ng Diyos na ipinanganak sa Espiritu ng ESPIRITU SANTO. Dahil ang tao na ipinanganak lang sa laman ay dito sa mundo nagmula. Pero yung tao na muling ipinanganak ang kanyang kaluluwa sa Espiritu ng ESPIRITU SANTO ay bago nang nilalang ng Diyos. Kikilalanin sila ng ESPIRITU SANTO na anak ng Diyos at kapatid ni Jesus sa Espiritu. Dahil ang kinikilala nilang Ama ay ang ESPIRITU SANTO lang, ang kanilang amang espiritual. Honestly, narito na tayo sa huling panahon at maraming mga tao ang sarado ang kanilang kaisipan, sarado ang kanilang puso at nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO.
Kahit sabihin mo pa ang katotohanan na templo ng ESPIRITU SANTO ang kanilang katawan, hindi nila tatanggapin ang ESPIRITU SANTO sa puso nila na siyang amang espiritual ng kanilang kaluluwa. Honestly, narito na tayo sa mundo sa huling panahon na puno na ng mga trahedya na nagaganap kung saan saang lugar. Honestly, sinabi ni Jesus, na sa huling panahon, magkakaroon nga ng gera ang mga bawat nasyon, magkakaroon ng labanan ang bawat kaharian, at sinabi rin ni Jesus na magkakaroon ng mga lindol, ng peste, ng mga kalamidad, at ng taggutom. Pero sinabi ni Jesus na huwag mabahala sapagkat pasimula lang ito ng paghihirap. Sinabi rin ni Jesus na mahahayag muna ang ebanghelyo ng Diyos sa buong mundo at yun na ang katapusan. Ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa katawan ni Jesus ay ang Diyos Ama na nagsugo kay Jesus ang nagsasalita para magpahayag si Jesus ng katotohanan na templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao. Hindi pinahayag ni Jesus na templo ng Papa ng Romano Katoliko ang katawan ng tao, kundi pinahayag ni Jesus na templo ng Diyos, templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao. At dapat sambahin ng tao ang Diyos sa kanilang katawan, sapagkat ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa katawan nating mga tao ay ang Diyos na umiiral, nagbibigay ng buhay, ay ang totoong amang espiritual ng ating kaluluwa, hindi ang Papa ng Romano Katoliko. Honestly, ang ating bansa ay sinakop ng mga Espanyol gawa ng bulaang propeta na si Ferdinand Magellan na siyang nagdala ng relihiyong Romano Katoliko. Sinabi ni Jesus na mag-ingat nga sa mga bulaang propeta na animoy mga tupa pero ang puso nila ay sa halimaw. Honestly, si Ferdinand Magellan ay isang utusan ng hari ng Espanya na si Philip II. At si Philip II ay protektor ng relihiyon ng Romano Katoliko. At sinakop ng mga Espanyol ang ating bansa, ang totoong pangalan ay Maharlika, gawa ng ating mga ninuno ay nalinlang ng bulaang propeta na siyang nagdala ng relihiyong Romano Katoliko at ng rebulto ng Santo Niño sa ating bansa na si Ferdinand Magellan. Narito na tayo sa huling panahon. Ang ESPIRITU SANTO na nasa katawan ni Jesus, na siya rin nananahan sa aking katawan, ang siyang tumawag sa akin para gawin ang aklat na to para magpahayag ng ebanghelyo ng mabuting balita patungkol sa kaharian ng Diyos. Ang ESPIRITU SANTO na hindi natin nakikita ng mata ay nananahan ang kanyang presensya, ang kanyang espiritu sa katawan nating mga tao. At ang katotohanan, kapag wala ng espiritu ang katawan ng tao, ang tao ay namamatay at lumilisan dito sa mundo. Ang ESPIRITU SANTO ay ang Alpha at Omega, ay ang Amang Espiritual at Diyos Ama na nagsugo kay Jesus. Kaya hinihikayat ko ang mga tao na magsisi na kayo, tumalikod kayo sa pagsamba sa mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan, at tumalikod din kayo sa pag-idolo sa mga pari at sa Papa ng Romano Katoliko na inyong spiritual father. Dahil hindi sila ang lumalang sa inyo, kundi ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa inyong katawan. Sinabi ni Jesus na hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Diyos Diyos ay maliligtas, kundi yung lang nagsasagawa ng kautusan ng Ama na nasa langit. Ang ESPIRITU SANTO ay ang Amang Espiritual na nasa langit na siyang nagsugo kay Jesus. Honestly, si Jesus, hindi mo na siya makikita dito sa ating mundo dahil matagal na siyang lumisan. Ang kanyang kaluluwa ay matagal nang nagbalik sa ESPIRITU SANTO. At si Jesus at ang ESPIRITU SANTO ay parati magkasama. Si Jesus ay Espiritu at ang Espiritu ay Diyos. Kaya sinabi ni Jesus na siya ay Diyos at anak ng Diyos. Dahil si Jesucristo ay Espiritu at bugtong na anak ng ESPIRITU SANTO. Ang Papa ng Romano Katoliko ay ang demonyong si Satanas na nanlilinlang sa mga tao para hikayatin ang mga tao na tumalikod sa ESPIRITU SANTO at sumamba sa mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan at iduluhin ang Papa ng Romano Katoliko na siyang kanilang Holy Father. Pero ang katotohanan, makikita mo lang kapag tinanggap mo ang ESPIRITU SANTO sa puso mo at kinilala mo ang ESPIRITU SANTO ang may pag-aari ng buhay mo. Mismo ang ESPIRITU SANTO ang magpapakilala ng sarili niya sa'yo na anak ka niya. Na ang ESPIRITU SANTO ang lumalang sa'yo ay ang iyong Diyos na nagbibigay ng buhay sa sarili mo kaya ka nabubuhay at umiiral dito sa mundo. Maliwanag na pinahayag ni Jesus, ang kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang ESPIRITU SANTO. Ang iduluhin mo ang Papa ng Romano Katoliko na siyang iyong Holy Father ay kalapastanganan at kasalanan na walang kapatawaran sa ESPIRITU SANTO. Dahil tumalikod ka sa totoong Diyos, siyang amang espiritual ng iyong kaluluwa, na nagbibigay ng buhay sa sarili mo na siyang Diyos na lumalang sa'yo. Dahil inidolo mo yung demonyo dito sa lupa na nagmamataas at nagmamayabang sa banal na Espiritu na siyang nag-iisang Diyos na may pag-aari ng buhay ng buong sangkatauhan. Narito na tayo sa huling panahon at ang ESPIRITU SANTO ay ang Diyos na siyang amang espiritual na nagsugo kay Jesus, ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. Honestly, itong mga nagaganap na mga kaguluhan dito sa mundo, yung mga natural disasters, mga parusa yan ng ESPIRITU SANTO sa mga tao. Dahil maraming mga tao ang tumalikod sa kanya at kinakalaban siya. Kaya ang title ng vlog ko ngayon, yung aking topic ay 2025 Armageddon. Ang labanan na ngayon sa mundo ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa espiritu masasama. Ang ESPIRITU SANTO ay ang Diyos na nagbibigay ng buhay sa tao na kinakalaban at nilalapastangan ng tao. Pero ang ESPIRITU SANTO ay ang Diyos na makapangyarihan ay hindi kayang talunin ng sino mang tao. Ang Papa ng Romano Katoliko ay Antikristo, Judas, na nasa panig ng demonyong si Satanas, at hindi nyo siya dapat idoluhin at tawagin na Father, na Holy Father ng inyong kaluluwa. Dahil ang ESPIRITU SANTO lang nananahan sa katawan ni Jesus, na siya ring nananahan sa katawan nating mga tao, ang nag-iisang Holy Father na dapat mo lang kilalanin, ibigin ng higit sa lahat, paglingkuran at sambahin. Sapagkat ang ESPIRITU SANTO ay ang Diyos Ama, ang kataas-taasang Diyos Ama na makapangyarihan na nagsugo kay Jesus. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!